Naranasan mo na bang gisingin ang sarili mong galit? Yung tipo ng galit na hindi maingay, kundi isang malamig at mabigat na bagay na nakaupo sa dibdib mo, naghihintay lang ng tamang pagkakataon. Tatlong buwan. Sa loob ng siyam na pung araw, iyon ang bumubuhay sa akin tuwing umaga. At sa araw na ito, sa wakas, oras na para pakawalan ito. Nakatitig sa akin ang lalaking sa loob ng tatlong buwan ay naging dahilan ng aking pagtitiis. Si Mang Roger. Ang kanyang mukha, na dati laging mayabang, ay isa na ngayong basag na salamin na nagpapakita ng purong takot at hindi makapaniwalang pagtingin. Ang pawis ay namumuo sa kanyang noo, at ang kanyang mga labi ay nanginginig habang pilit niyang binibigkas ang pangalan na alam niya. Mimila! Ngumiti ako, pero ito'y isang ngiting hindi mo na naising makita. Wala nang Mila, sabi ko, ang boses ko ay kalmado pero matalas na parang kutsilyo. Dinukot ko mula sa aking bulsa ang aking badge at itinutok ito sa kanyang mukha. Ang selyo ng agila ay kumikinang sa ilalim ng ilaw ng lobby. Special Agent Maya Reyes ng National Bureau of Investigation. At ikaw, Mang Roger, ikaw ang huling item sa listahan ko ngayon. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa paghuli sa isang malaking isda. Ito ay tungkol sa isang maliit na pating na nag-akalang karagatan niya ang isang maliit na fishbowl at sa kung paano ko pinatuyo ang tubig sa paligid niya. Tatlong buwan bago ang lahat ng iyon, ako ay si Mila, isang multo na naglalakad sa mga pasilyo ng Innovatech Philippines. Ang pagkatao ko ay maingat na binuo para maging ordinaryo, isang bagong data analyst mula sa probinsya, nagsusumikap sa malaking syudad. Ang aking pananamit ay simple, madalas ay mga blusang nabili sa ukay-ukay at mga pantalon na nawala na ang kulay sa kalilinis. Ang aking buhok, na madalas purihin sa haba at kintab, ay laging nakatali sa isang magulong bun. Biniyayaan ako ng itsura na madaling makakuha ng atensyon, kaya naman doble ang aking pagsisikap na itago ito. Ang makapal kong salamin na walang grado ay nagsisilbing panangga. Ang hindi ko paglalagay ng kolorete ay ang aking baluti. Ang misyon ko ay nangangailangan ng pagiging invisible. Kailangan kong maging isang pader na walang nakasulat, isang tasa na walang laman. Dahil sa loob ng dambuhalang kumpanyang ito, may isang ahas na nagtatago, isang traidor na nagbebenta ng mga sikreto ng kumpanya, at trabaho kong hanapin siya. Ang buhay ko bilang si Mila ay isang ritual ng pag-iingat. Gigising bago sumikat ang araw. Makikipagsiksikan sa M R T. Maglalakad sa ilalim ng init ng araw papasok sa malamig na lobby ng Innovatech. Ang gusali ay isang hiwalay na mundo, isang toreng gawa sa salamin at bakal kung saan ang bawat isa ay abala sa pag-akyat sa tuktok. Para sa kanila, ito ay karera. Para sa akin, ito ay isang maselang operasyon.
Ang mga unang linggo ay naging ayon sa plano. Naging kaibigan ko ang ilan sa aking mga katrabaho, tulad ni Jen, na laging may baong chismis at candy. Ngumingiti ako sa kanilang mga biro, nakikinig sa kanilang mga kwento, pero laging may isang bahagi ng aking sarili na nananatiling nakabantay. Hindi nila alam na ang bawat ngiti at tanong ko ay may layunin. Hindi nila alam na ang babaeng simple na katabi nila ay may dalang baril sa kanyang bag at may mga sikretong kayang magpabagsak ng buong kumpanya. Akala ko, ang pinakamalaking kalaban ko ay ang target ko mismo, isang taong sanay magtago at magsinungaling. Pero mali ako. Minsan, ang pinakamapanganib na kalaban ay hindi yung pinakamalakas, kundi yung pinakamayabang, yung taong nag-aakalang walang sinuman ang may kakayahang lumaban sa kanya. At sa lobby ng Innovatech, ang taong iyon ay ang hepe ng mga gwardiya, si Mang Roger. Unang araw ng ikalawang linggo ko nang una niya akong mapansin. Papasok ako, medyo nagmamadali dahil late na ako ng bahagya. Sa pag-scan ko ng I D, hinarang niya ako. "Sandali lang, miss," sabi niya, ang boses niya ay malakas at nangingibabaw sa ingay ng lobby. Lumingon ako. Nakatayo siya doon, nakaangat ang dibdib, ang tiyan ay bahagyang nakausli. Sinuri niya ako mula ulo hanggang paa, at ang kanyang mga mata ay huminto sa aking I D na nakasabit sa aking leeg. "Bago ka, no?" Tanong niya. "Opo, sir. Mila po," sagot ko ng magalang. Kinuha niya ang I D ko at tinitigan ito. "Taga saan ka?" Nagulat ako sa tanong. Hindi iyon parte ng standard procedure. "Taga Laguna pa po." Ngumisi siya. "Ah, mga probinsyana. Kaya pala ganyan ka manamit." Bumaling siya sa kasama niyang gwardiya at bumulong, pero sapat na ang lakas para marinig ko, akala yata palengke ang pinasok. Naramdaman ko ang pag-akyat ng dugo sa aking mukha. Ang hiya. Ang pampublikong pagpapahiya. Iyon ang kanyang sandata. Pero ako si Mila. At si Mila ay mahiyain at hindi palalaban. Yumuko na lang ako. "Pasensya na po. Sa susunod, ayusin mo iyang itsura mo. Nagre-represent ka ng kumpanya," sabi niya bago halos ihagis pabalik sa akin ang I D ko. Sa isip ko, ikaw ang dapat umayos, ang pangit ng ugali mo. Pero sa labas, isang pilit na ngiti lang ang naisagot ko. Ipinagsawalang bahala ko ito bilang isang masamang araw lang niya. Pero ang insidenteng iyon ay naging simula ng isang araw-araw na ritual. Ang kanyang pang-iinsulto ay naging kasing regular ng pagtunog ng aking alarm clock sa umaga. "Nako, heto na naman si Miss Lampa. Ingat sa paglakad, baka matapilok ka na naman. Ang aga mo yata pumasok ngayon, Mila?"
May deadline ka o may kadate ka lang sa itaas?" Ang mga salita niya ay parang mga langgam na gumagapang sa aking balat, nakakainis at mahirap alisin. Ang ibang mga empleyado ay nakikita ito. Ang ilan ay umiiling na lang sa awa. Ang iba ay umiiwas, ayaw madamay. Ang pakikisama sa Pilipinas ay isang kakaibang bagay. Minsan, para makisama, kailangan mong hayaan na lang ang mali. At ako, para sa aking misyon, ay kailangang magtiis. Bawat umaga, sa pagpasok ko, alam kong sasalubungin ako ng kanyang mapanlait na tingin. At bawat umaga, pinapaalalahanan ko ang aking sarili, konting tiis pa, Maya. Malapit na. Inipon mo lang lahat yan. At nag-ipon nga ako. Bawat salita, bawat ngisi, bawat pagpapahiya. Inilista ko lahat sa aking isipan na parang isang listahan ng utang. At alam ko, darating ang araw ng paniningil. Ang pang-aasar ay lumala at naging pisikal na panggugulo. Hindi ito pananakit, kundi mga maliliit at kalkuladong aksyon na idinisenyo para iparamdam sa akin na wala akong kontrol, na siya ang masusunod. Isang tanghali, masaya akong dala-dala ang aking baon, adobong manok na niluto ko noong gabi. Isa ito sa mga maliliit na bagay na nagpapasaya sa akin sa gitna ng aking magulong buhay. Amoy pa lang nito ay nakakagaan na ng loob. Habang naglalakad ako pabalik sa aking desk mula sa pantry, dumaan si Mang Roger sa pasilyo. "Oh, ang bango naman yan," sabi niya, sumusunod sa akin. "Pahingi naman." "Nako, Mang Roger, sapat lang po ito sa akin," sabi ko, medyo binibilisan ang lakad. "Ang damot mo naman, Miss Ganda." At sa isang iglap, nagkunwari siyang natapilok at aksidenteng nabunggo ang braso ko. Ang lalagyan ng pagkain ay lumipad mula sa aking kamay at bumagsak sa sahig. Kumalat ang adobo, ang manok, ang patatas, at ang malagkit na sarsa sa makintab na tiles. Ang lahat ng pinaghirapan ko ay naging basura sa isang segundo. Napatitig ako sa sahig, ang puso ko ay parang pinipiga. Hindi dahil sa gutom, kundi dahil sa kawalan ng respeto. Ang baon ay hindi lang pagkain, ito ay oras, pagod at pag-aalaga sa sarili. At winasak niya iyon na parang wala lang. "Hala! Pasensya na. Ang lampa ko naman," sabi ni Mang Roger, pero ang kanyang mga mata ay nagniningning sa tuwa. Tinapik niya ang aking balikat. "Okay lang yan. Mag-fast food ka na lang. Diet ka na rin." Pagkatapos ay naglakad na siya palayo, nagpipigil ng tawa. Naiwan akong nakatayo doon, nakatingin sa aking nasirang pananghalian, habang ang ilang katrabaho ay nagbubulungan at umiiwas ng tingin. Si Jen lang ang lumapit at tinulungan akong maglinis. Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang luhang namumuo sa aking mga mata, pero pinigilan ko ito.
Ang mga ahente ay hindi umiiyak dahil sa natapong adobo. Pero ang pinakamasamang ginawa niya ay ang pagwasak hindi sa aking baon, kundi sa aking pangalan. Dahil kailangan kong mag-imbestiga, madalas akong makipag-ugnayan kay Mister Sandoval, ang Vice President na target ng operasyon. Natural lang na madalas akong makita sa paligid ng kanyang opisina. At ginamit ito ni Mang Roger para gumawa ng isang makamandag na kwento. Si Mila malakas yan kay Sir Sandoval. Araw-araw, nasa opisina. Alam niyo na. Ang simpleng chismis ay naging isang napakalaking kasinungalingan. Ako raw ay kabit. Isa akong ahas na umaakit sa isang may asawang lalaki para umangat sa posisyon. Ang mga salitang kalapating mababa ang lipad at ganda lang ang puhunan ay naririnig ko sa mga sulok-sulok. Naapektuhan nito ang lahat. Ang mga ngiti sa akin ay naging mapanuring tingin. Ang mga imbitasyon para sa tanghalian ay nawala. Naging isang multo ako, hindi dahil sa gusto ko, kundi dahil iyon ang tingin nila sa akin, isang maruming sekreto. Doon nagbago ang lahat para sa akin. Ang misyon ko ay hindi na lang tungkol sa kumpanya. Naging personal na ito. Binastos ni Mang Roger ang pagkatao ko. Hinusgahan niya ang aking moralidad. At sa mundong ito, ang reputasyon mo ay isang bagay na mahirap itayo pero napakadaling sirain. Nang gabing iyon, sa aking apartment, habang pinaplano ko ang huling hakbang ng aking operasyon, dinagdagan ko ang plano. Mayroong Plan A, ang paghuli kay Mister Sandoval. At mayroon ng Plan B, ang pagbibigay ng hustisya kay Mila. Ang galit na dati malamig na bagay lang sa aking dibdib ay nagsimula ng mag-apoy. At alam kong malapit na ang oras para sunugin ang mundo ni Mang Roger. Ang susunod na dalawang linggo ay parang isang laro ng chess. Bawat galaw ko ay kalkulado. Ginamit ko ang chismis na ikinalat ni Mang Roger para mas makalapit kay Mister Sandoval. Dahil ang tingin sa akin ng lahat ay isa lamang babaeng desperada para sa atensyon ng isang boss, walang sinuman ang naghinala na ang aking mga pagbisita sa kanyang opisina ay para magtanim ng mga microcamera at listening device. Ang kanilang panghusga ang naging pinakamagaling kong balatkayo. Habang hinahamak nila ako sa aking likuran, ako naman ay nasa harapan, kinukuha ang lahat ng ebidensyang kailangan ko. At isang gabi, nakuha ko na ang lahat. Isang audio recording ng pakikipag-usap ni Mister Sandoval sa kanyang contact, kung saan detalyado niyang sinabi ang mga impormasyong kanyang ibebenta. Isang video footage ng paglilipat niya ng data sa isang hindi otorisadong hard drive.
Checkmate. Agad kong tinawagan ang aking team. Pinlano namin ang raid sa loob ng dalawang araw. Habang pinag-uusapan namin ang mga detalye, ang oras ng pagpasok, ang mga escape route, ang protocol, isang imahe lang ang paulit-ulit na lumalabas sa aking isipan, ang mukha ni Mang Roger na tumatawa habang nakatingin sa natapon kong adobo. May isa pa, sabi ko sa aking team leader sa telepono. Pagkatapos nating makuha ang target, may personal na request ako. Isang security guard. Gusto kong manood siya. Natahimik ang aking team leader sa kabilang linya, pagkatapos ay tumawa ng bahagya. Agent Reyes, pagkatapos ng misyon, gawin mo ang gusto mong gawin. Deserve mo iyan. Ang mga salitang iyon ay parang isang go signal. Ang plano para kay Mang Roger ay hindi na isang simpleng ideya, ito ay parte na ng opisyal na operasyon. Kinabukasan, sa aking huling araw bilang si Mila, may kakaibang gaan sa aking mga hakbang. Pagpasok ko sa lobby, nandoon na naman siya, nag-aabang na parang asong kalye. Aba, mukhang maganda ang gising ng ating star player, bungad niya, malakas at malinaw para marinig ng lahat. Nakatanggap ka na ba ng promotion mula sa itaas? Sa unang pagkakataon sa loob ng tatlong buwan, hindi ako yumuko. Tiningnan ko siya ng diretso sa mata at ngumiti ng matamis. Magandang umaga rin po sa inyo, Mang Roger. Sana maging maganda ang araw niyo. Sobrang ganda. Ang kanyang mukha ay nagpakita ng pagkalito. Hindi siya handa sa aking kumpiyansa. Bago pa siya makabawi, naglakad na ako palayo, iniwan siyang nakakunot ang noo. Iyon ang huling beses na makikita niya si Mila, ang babaeng akala niya ay kaya niyang tapak-tapakan. Ang susunod na makikita niya ay ako. Alas tres ng hapon. Nakaupo ako sa aking desk, tahimik na nag-aayos ng aking mga gamit sa isang kahon. Dumating ang signal sa aking telepono, isang simpleng tuldok. Iyon na. Huminga ako ng malalim, ipinikit ang aking mga mata, at binura si Mila sa aking sistema. Nang imulat ko ang aking mga mata, ako na si Agent Maya Reyes. At oras na para tapusin ang trabaho. Ang pagsalakay ay mabilis, propesyonal at nakakagulat. Ang mga pinto ng fire exit ay sabay-sabay na bumukas, at pumasok ang aking mga kasamahan, mga aninong itim na gumagalaw ng may layunin. Ang katahimikan ng opisina ay napalitan ng mga sigaw at pag-aalala. N B I. Elif gagalaw. Habang ang lahat ay nasa estado ng gulat, ako ay kalmadong tumayo mula sa aking upuan at lumakad patungo sa pader, malayo sa kaguluhan. Pinanood ko ang pagpasok nila sa opisina ni Mister Sandoval. Narinig ko ang kanyang mga pagtutol na mabilis na napalitan ng tunog ng posas na isinasara. Nang ilabas nila siya, ang kanyang mukha ay hindi na mukha ng isang makapangyarihang vice president, kundi mukha ng isang talunang daga. Nagtama ang aming mga mata.
Sa isang saglit, nakita niya ako, hindi si Mila, kundi ang totoong ako. At sa kanyang mga mata, nakita ko ang pagkaunawa na sinundan ng purong galit. Sumunod ako sa kanila pababa. Ang balita ay kumalat na parang apoy sa buong gusali. Ang bawat palapag ay puno ng mga usisero, ang kanilang mga mukha ay nakadikit sa salamin, ang kanilang mga telepono ay nakataas, nagre-record. Pagdating namin sa lobby, ang eksena ay perpekto. Nandoon si Mang Roger, sinusubukang maging bayani, hinarangan ang aking mga kasamahan. Hoy! Anong karapatan nyo? Hindi nyo pwedeng ilabas yan. Security ako dito. Sigaw niya, ang boses ay nanginginig. Tinulak lang siya ng aking team leader. Umalis ka dyan kung ayaw mong isama ka namin. Napaatras si Mang Roger. Doon niya nakita si Mister Sandoval na nakaposas, at pagkatapos nakita niya ako. Nakatayo sa likuran, tahimik, nagmamasid. Nang mailabas na ang target, huminto ako. Ang team ko ay nagpatuloy sa labas, pero alam nilang hindi pa ako tapos. Ang mga empleyado ay nagkukumpulan na, isang malaking bilog ng mga manonood. Lumakad ako palapit kay Mang Roger. Bawat hakbang ko ay mabigat. Tinanggal ko ang aking salamin. Kinalag ko ang aking buhok. Ang Mila na kilala niya ay unti-unting nawawala at lumalabas ang babaeng hindi niya kailanman inakalang umiral. Huminto ako isang pulgada lang mula sa kanya. Mila! Halos pabulong niyang sabi. Ngumiti ako. Naaalala mo ba noong sinabi mo na ang mga probinsyana ay parang pupunta lang sa palengke manamit? Tanong ko, ang boses ko ay mahinahon. Kumunot ang noo niya, hindi maintindihan. Naaalala mo ba noong tinapon mo ang baon ko? Patuloy ko. Adobo iyon. Paborito ko. Nagsimula siyang mamutla. At naaalala mo ba ang mga kwento mo tungkol sa akin at kay Mister Sandoval? Ang pagtawag mo sa akin na kabit. Hindi na siya makapagsalita. Sa loob ng tatlong buwan, ginawa mong impyerno ang bawat umaga ko. Ginamit mo ang iyong uniporme at ang iyong posisyon para yurakan ang isang babaeng akala mo ay walang kalaban-laban. Dinukot ko ang aking badge. Pero nagkamali ka ng kinalaban. Itinapat ko ang badge sa kanyang mukha. Special Agent Maya Reyes. N B I. Ang kanyang mga mata ay nanlaki. Ang kanyang bibig ay bumukas, pero walang salitang lumabas. Di ba lagi mo akong tinatawag na prinsesa? Tanong ko. Heto ako ngayon. At sa kaharian ko, ang mga basurang tulad mo ay nililinis. Tumingin ako sa kanyang uniporme.
Ang unipormeng iyan ay sumisimbolo sa proteksyon. Pero ginawa mo itong kasangkapan ng pang-aapi. Kaya ngayon, bilang isang ahente ng batas, inuutusan kita ipakita mo ang respeto na hindi mo kailanman ibinigay. Itinuro ko ang aking daliri sa kanya. Sumaludo ka. Nanginginig ang buong katawan niya. Tumingin siya sa paligid, sa daan-daang matang nakatutok sa kanya. Nakita niya ang mga katrabaho ko, si Jen, ang E C manager na kararating lang. Walang awa sa kanilang mga mukha. Tanging pag-asa na makuha na niya ang nararapat sa kanya. Dahan-dahan, sa harap ng lahat, itinaas niya ang kanyang kamay patungo sa kanyang noo. Isang nanginginig, kahiyahiyang saludo. Ang hari-harian ng lobby ay sumasaludo na sa babaeng dati niyang alipin. Habang nakasaludo siya, lumapit ako sa kanyang tainga at bumulong, sa susunod na makakita ka ng isang taong tahimik, huwag mong isipin na mahina siya. Baka nag-ipon lang. Pagkatapos noon, tinalikuran ko na siya. Tapos na ang trabaho ko. Ang pagbagsak ni Mang Roger ay mas mabilis pa sa pagbagsak ni Mister Sandoval. Bago pa man ako makabalik sa aming headquarters, tinanggal na siya sa trabaho. Ang video ng kanyang pagpapahiya ay kumalat sa buong kumpanya. Lumabas ang iba pa niyang mga biktima, nagsama-sama para magsampa ng formal na reklamo. Hindi lang siya nawalan ng trabaho, nawalan siya ng mukhang ihaharap. Ang misyon laban kay Mister Sandoval ay naging isang malaking tagumpay para sa ahensya. Pero para sa akin, ang tunay na tagumpay ay ang leksyon na ibinigay ko sa lobby ng Innovatech. Minsan, ang mga pinakamalaking halimao sa ating buhay ay hindi yung mga nasa balita o yung mga gumagawa ng malalaking krimen. Minsan, sila yung mga nakakasalamuha natin araw-araw, ang mayabang na opisyal sa gobyerno, ang chismosang kapitbahay, ang mapang-aping boss, o ang security guard na nag-aakalang pag-aari niya ang mundo. Ang mga maliliit na tirano na ito ay umuunlad sa katahimikan ng kanilang mga biktima. Umuunlad sila sa pag-aakalang walang sinuman ang lalaban. Hindi ko na muling binalikan ang pagiging si Mila. Ngunit ang kanyang alaala ay mananatili sa akin, isang paalala na sa ilalim ng simpleng pananamit at tahimik na kilos ay maaaring nagtatago ang isang lakas na hindi mo inaakala. Isang paalala na ang bawat tao, gaano man kaliit sa iyong paningin, ay may dalang kwento at may hangganan ang pasensya. At kung may isang bagay na gusto kong iwan sa inyo, ito iyon, huwag na huwag kang magkakamaling maliitin ang taong tahimik lang. Dahil baka sa oras na magsalita siya, ang buong mundo mo na ang kanyang yayanigin.